Taga Dubai oh.
Ano rin yung sanda ko to?
Apo, Lantala. Buri na po kaya nakita ng tilapia.
Oh yeah. Do you, do you like, uh,
Do, do you know how to take fish?
No, no.
do you like, uh,
I don't know.
I want to see.
Ah!
I, are you, uh, you, do you like a
I will learn.
Pi, pi, fishing, fishing.
papaduas, uh, meat, uh, fishing?
Fishing. You,
There.
Yeah, yeah.
you want to try?
Do you like, you try?
We will try.
We will try.
No problem.
Yeah, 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 yeah.
<laughs>
It's a free, that, over there, uh, it's a free.
Okay.
Over there, it's free.
Nokori ko San Juan.
San, ah, Purok six po.
Kene? Purok six.
Yeah.
Ah, oo. Kararating ko pa naman yung twenty-one. Kargo din ito.
Sa'yo, mamaya, dalawa.
Ikaw balabala ko gani.
Kaya po ng six.
Kaya taga Dubai lang nun.
So you will.
Yung, yung kaibigan kong pinuntahan ko, mga idol. Ako, pagka nagka-ano po ako ng patola, ano lang yung sa, uh, uh, anong pinaka-ano lang niya. Yung balat kasi nito, gusto ko yung lumulugot-lugot ng konti yung balat eh. Hindi ko binabalatan ng todo. Patola, tsaka kalabasa, tsaka bulaklak. Ay, kukuha ko na ako ng bulaklak sandali. Kukuha ko ng bulaklak ng kalabasa, tsaka talbos. Kaso yung kalabasa namin at tsaka talbos, ma kung hindi mo po tinatalbusan yung kalabasa, mga idol, kung hindi mo tinatalbusan, maraming bunga. Kaso kami, mas importante po yung mga bulaklak, eh, gusto po ng mga bisita yun. Kami nagtatanim kami mga idol, uh, tinatanim ko, bumibili ako ng bini, tinatanim ko, inalagaan namin. Tapos uh, yun ang linuluto namin para sa mga bisita. Si Rudy Boy ko mga idol, hindi na kumakain ng gulay. Kain ka ng gulay, Rudy, puro na lang ano. Ah, Rudy Boy, uh, kumakain ka ng gulay ha. Uh, gaya niyan, pag nag, may ano, helmet ka, helmet ako dyan, Rudy, gamitin mo ano. Pinupuntahan pa po si Marian sa Magalang, kararating lang pala niya. Uh, Rudy Boy, mag-helmet ka, kaya madaling araw. Patola mga idol, manamis-namis po ito. Tsaka bulaklak ng kalabasa. Good morning, good morning. Ayun, Rudy. Kaya niya mag-isa.
Okay.
Ito, mga idol. Tingnan niyo nang uli ng isda, mag-isa lang siya. Ayun, oh. Ay, ayun pala yung si Raul at saka si ano, idol. You, uh, you relax there, ha?
Yeah, yeah, no problem.
Oh, yeah. Ayaw ka mamo ko na.
Opo.
Ayan, oh. Ang ganda ng bonsai natin, Rudy Boy. Oh. Ganda. Oh. Ayan. Ito, maganda rito. Oh. Pwede rin natin hiwalayin ito. Ayan, isa lang. Sabi, ay, may, may kalabasa rin pala rito, Rudy Boy. Dito tayo dumaan. Oh. Ayan, ang mga talbos.
<laughs> Ito, talbos, oh. Ayan, isa lang pala yung namumukot, Rudy Boy. Ba't hindi mo na kayo magbasa? Para mamaya magano na lang kayo. Ah? Ah? Ba't na? Naligo ka na. Ikaw, Rudy, kaya mo maligo? Good morning, good morning. Isa lang pala yung namukot. Paano makakahuli ka? Ah? Mabilis.
Magaling talaga to. Dapat foreman talaga.
Oo. Good morning.
Pag buto ko na sa tao pa. Dito pa yun. Sa, sa gitna.
Dito ka, dito ka, Jeffrey.
Sa libutan. Walang titigil hanggat walang nahuhuli isda.
Siya ito nagpapa-harvest.
Arya.
Umpisa lang yan, eh. Ah, bato. Ang dami na huli. Yan, oh.
Pray.
Good morning, good morning.
Pray na pray.
Good morning, good morning.
Hatakin niyo yung ito. Ito, ito. Dito, kubutin daw niya.
Iwan niyo yung pabato.
Itaas mo. Yan.
Uy!
Nadali yung mga hito, mga ito.
Yan, yan, yan.
Ang daming isda oh.
Ano ba mo? Ay, mo kasi.
Ano, laki.
Ano talapia at saka ito.
Ito yung nahuli nung nag-iisa, oh.
Ala, ala yung bulsa yan. Ala yung bulsa.
Wala.
Wala. Oo, oh, wag ano yan. Tara, buhat na yan. Buhatin na natin dito. Tara na kami.
Oh, buhat na kayo na.
Ayan, nalalapad. Lalapad, mga idol. Maraming bisita ngayon. Oo. Oh, yun, oh, oh, buhatin.
Eh, kasi.
Ayun, may oh, one, two, three.
Oh,
Oh, ayun, oh.
Sige pa.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Yan ang mga hito, pakatagol.
Ayan, oh, lalaki. Laki ang ganda.
Laki ikaw.
Ang lalaki ng itong ito. Ito na lang iyaw natin, ano, Rudy Boy? Ang lapad.
Meron pa ba? Tor. Meron pa din ako.
Lapad nila, oh.
Alin? Ito.
Ha?
Oh, meron nga doon. Hindi, ito.
Ayan, ang ganda.
Lalagay na lang natin sa lagay yung iba.
Wala man, wala man bursi yung ginamit mo, no?
Wala.
Ang galing. Ganyan, tingnan niyo mga ito.
Oo.
Labitan mo dito. Ayan, ang laki.
Kuha pa tray doon, Dan. Iwalay niyo yung hito.
Good morning, good morning. Ito, ito, ito.
Wala yung hito.
Ito, ito. Yan. Yan, ito, ito. Ang laki ng ito ito. Iyan, oh. Ay, maghiyaw tayo ng ito na masarap. Ah, ay, ay. Ay, ito. Mabagal manguha ng... Ay, ito, ito, laki, laki, laki. Oh, laki. Oy, oy, saan ka pupunta? Baba, baba. Baba. Baba, baba. Baba, baba. Ah, laking ito.
Yan na. Yan na.
Baba, ah, mukhang malakas pa sa akin.
Yan, oh, oh.
Eh. Akala niya, ubra siya. Nadumi na, nadumi na yun. Oh, one, two, three, game. Oh, yun, oh. Oh, yun, oh.